Hello guys, magandang gabi po sa lahat. Meron na po tayong bagong nakalap na mga medalyon sa mga tropa natin. Yung iba dyan, binalik ko na lang din para ano, sa madamay-damay tayong mga vlog. Ano. Yan po, may gandang gabi sa lahat. Maayong gabi sa dyan sa Mindanao, Visayas. Maayong gabi sa inyong tanan diya, mga amigo. May munta, ano, i-upload muna natin yung ating mga bagong kalap natin na ano. Yung iba dyan dati na. Ito yung mga bagong kalap natin. No? Ito naman ay ano to, pansarili ko ito. Pakita ko lang sa inyo yung aking pansarili yan. Tingnan nyo, ang ganda. Mahal na Birhen na kinukoronahan ito ang gamit ko sa aking ano, pampaswerte ko yan. Yan. Protection. Yan, protection, maganda sa paglalakbay din kasi ito. Pampaamo, yan. Yan ang aking gamit. Ito naman yung ating ano, ito naman yung ating bagong kalap na ano to. Sagrada Pamilya. Ayan. Sagrada Pamilya, si Niño, si San Jose, Maria. Yan. Maganda ito sa kabuhayan tsaka protection. Yan, ito isa naman oh. Iba naman siya, yung isa. Mataas. Yan, parehas lang yan sila, Sagrada Pamilya. Yan, napakainam sa protection tsaka maganda rin sa kabuhayan yan. Ito naman isa yung sa tropa natin, Divine Mercy ito. Ito yung Divine Mercy. Napakainam na gamit din ito sa ito, maganda ito ilagay sa ano, sa mga sasakyan or sa ano, nakaganon oh, o sa bahay. Pwede din sa bag kung ano, kasi wala siyang tangkay, rebulto talaga siya eh. Yan, Divine Mercy, Jesus Christ yan. Napakainam sa protection din yan. Divine siya, divine yan oh. Divine Mercy yan, may ano siya ng liwanag. Pakainam na protection. Ayan. Ito naman, dalawa na yung ninyo natin ito. Ito sa tropa natin ito. Santo Niño de Cebu ito. Ito yung napakainam din talaga ito sa negosyo, itong ganito na mga ano, medalyon. Basta yung mga ninyo, ang ano, hanapin niyo po pampaswerte ninyo, Mahal na Birhen, yan. Ganito, mga ganito, yan. Ito, maliit na ito, maganda pang bulsa. Yan. Napakainam pang paswerte yung mga ganyan, mga ninyo at saka Birhen. Yan. Gaya nito, ito. Ito. Ano to eh. Sagrada Pamilya din ito eh. Yan, tapos may infinito sa taas. Napakainam dito sa protection. Tapos ang kagandahan nito, yung kabila niya, Mahal na Birhen. Yan oh. Napakainam sa protection yan. Tsaka sa pang paamo, panghalina, ika nga ay nakakapagpaamo ng mga bagsik ng ano, galit mga tao. Halimbawa, merong may galit sa'yo, talagang aamo yan. Yan sa mga ganyan. Mga mahal na Birhen. Ito naman, sinukuan yan. Yan, ito pampasuko ng mga ano, matatapang yan. Sinukuan. Ito naman Birhen.
Paswerte yan. Pampaamo, panghalina. Yan mo, infinita. Nakapalibot na anghel. Napakainam na proteksyon at saka ano yan, maganda sa kabuhayan yan, mga ganyan. Yan, ito naman pampaamo, proteksyon, sinukuan. Ito naman yung ano natin. Ito, berhen din ito. Yan, berhen, mahal na berhen din yan. Ang kabila naman niya, sinukuan din, Lourdes. Mainam na pampaamo at saka ano to, pampaswerte. Yan, mga ganyan. Maganda ito itangan kasi maamo sa yung mga tao. Yan, mababait sila. Kasi mahal na berhen yan. Tapos yung berhen, mahal na berhen naman, may kalong na ninyo. Yan, isa sa pinakamainam din na maganda sa kabuhayan. Basta magkasama po yung mga berhen at saka ninyo yan. Napakaganda po yan sa kabuhayan. Pampaswerte yan. Mga ganyan. Ito naman yung akin. Ang ganda talaga. Oh. Kisig. Ito naman, nakaraan pa ito natin. Ito yung pinareserve din ay nawala na. Ito, yung kausap ko nung isang araw. Hindi na nag-reply. Ito, infinito. Infinitong hangin yan. Napakalakas na gamit sa kumbate. Yan, sa gamutan yan. Proteksyon. Mga ganyan. Ito din, mainam din ito sa gamit sa kumbate. Gamutan. Mitraton. Ano to, sumbalik. Matibay sumbalik ito. Kurente kasi ano. Sa ano, isa ay ano ng sa kidlat. Yan. Proteksyon at saka malakas na gamit sa ano yan. Proteksyon. Saka sa ano. Ito naman yung isa nating ano, yan, Bambino. Ito isa din sa napakabisang pampaswerte. Bambino yan. Santo Niño, Santo Niño Bambino. Yan. Napakabisa pa nito pang gamit sa kabuhayan. Santo Niño, ayan, dito ka kasama sa Santo Niño. Yan. Santo Niño. Yan. Ito naman, sinaunang susi. Yan, sa tropa natin, bagong kalap natin. Ibang susi naman ito. Sinaunang susi ng baul. Ano to? Madaming gamit yan. Yung susi na ganyan, mga sinauna. Maganda pa po yan pag dalawa yon, kagaya sa akin dalawa. May isang may butas at saka isang wala. Yan, kagaya nito, may walang butas yan. Maganda yan, may kasama pa kayong ano, katuwang na ano dyan, na walang butas. Ito namang isang matikas din talaga. Ayan, ngayon lang din ako naka ano nito. Ito yung tinatawag na La Muerte. Yan. Isang napakalakas na gamit sa ano to, proteksyon. Ano, ano po. Haring kamatayan. May dalang kalawit oh. Ayan oh. Ang kabila naman niya matikas din yan oh, may traton. Ito maganda sa gamit sa gamutan din talaga. Parehas yan sila pero magkaiba lang sila oh.
Yan, oh. Mitraton din siya. Isang malakas na gamit sa pangkumbate yan. Yan. Ito naman yung ating ano, dalawa na yung araw natin, oh. Ito sa tropa natin ito, nakangiti na araw naman ito. Ito, maganda dito pag meron kang ganito. Maganda din ito sa pampaswerte eh. Tsaka ano to, ang tingin sa'yo ng tao ay mataas, yung parang araw baga ang tingin sa'yo. Mga ganitong may mga araw na ganito. Ito, mabisa din ito sa kabal eh. Itong ganitong ano, ganitong medalyon. Itong ito. Bisa din to. Tsaka protection yan. Yan, mga ganyan. Mga, ito ang maganda din, no. Talagang nakangiti. Yan. Ito naman isang pinakamatikas natin ito. May nag ano na ito nung nakaraan eh. Ito naman ay San Benito ito. Ito ang talagang kinakatakutan ng masasamang nilalang. Yan. Yan, no. May ano din to, dala din to sa gamutan. Alas pangkalahatan na ito San Benito eh, kasi may salason, yung ano, salason kontra salason sa mga demonyo, kinakatakutan ng mga masamang elemento. Yan, tibay sa gamutan. Yan oh, orasyon yan oh. Christum Sanctum Pactum Benedictum. Yan. Yan ang ano yan. Pinakamabisang gamit sa panglaban sa mga sumpa, kulam, barang ito. Yan, San Benito. Yan ang pinaka isa sa paborito kong santo, San Benito. Madami kasing dala si San Benito. Ito naman Birhen. Yan, Birhen na ano, mahal na Birhen. Maganda rin siya, may tangkay siya. Maganda ito sa pang-apaamo, sa mga birhen, pangpaswerte. Yan, mga pangpaswerte yan. Panghalina kasi yan. Pag ika nga ay, pag may galit sa'yo ng tao, para baga silang babait sa'yo. Pag meron kang mahal na birhen. Saka napakaganda nito pang balanse ng mga gamit. Yan, mga ganyang birhen. Yung pag may mainit ka ng mga gamit. Yan. Ito, ganito ang paniniwala ng iba dito, mainit na gamit ito, San Miguel. Pero, yun din ang paniniwala ko din dati, pero nagbago na siya nung ano, kasi sa isip mo lang pala yun, kailangan labanan mo yung ano, labanan mo siya, yung ano. Eh, pero kagandahan niyo dito, hindi siya mainit kasi may mahal na birhen, yan o. May mahal na birhen na may kalong balanse ng ano, kapangyarihan ito. Yan. May kalong na dalawang bata. Nirerepresenta ito ng balanse ng kapangyarihan. Yan. Balanse siya. Yan, ito.
Tapos ito namang isa natin, ito nung nakaraan pa ito. Gagawin ko na nga sana itong pasarili kasi napakainam ito sa matindi ang ito, balabal at saka baluti dito sa bahay, proteksyon. Pag nasa bahay mo lang ito ay may baluti at saka proteksyon sa bahay mo yan, saka sa iyo. Kung daladala mo naman, di proteksyon sa iyo. Kumbate, ito gamit ito, magandang gamit sa gamutan. Yan. Mga ganyang ano. Ito, isa din ito sa pinakamalakas na ano, ito. Ito yung Siete Archangeles. Pinareserve din ito. Hindi na din nagparamdam yung nagpa-reserve ito. Siete Archangeles, itong pinakamabisang gamit sa kumbate din. Halos magkaparehas din niya sila nito ni San Miguel. Yan, San Miguel Arcangel. Ito, pito ng Arcangel na dito eh. Siete Archangeles. Lakas ng proteksyon kasi ito, ang kabila po niya ay Santissima Trinidad. Yan. Isang napaalam na natin Santissima Trinidad, isang napakalakas na gamit yan. Ang proteksyon. <clears throat> Mga Santissima Trinidad. Ito naman yung ano natin sa tropa natin ito, yung araw. May araw yan. Ito yung ano ng Cinco Vocales eh. Ito naman si Kristo dito. Ito ang nakapalibot na din dito yung mga wika na ano. Napakainam po dito ang pamproteksyon din. Yan. Tsaka ito ang araw. Tingin din sa'yo ng tao. Araw. Yan oh. Tatlo na silang araw. Yan. Mga matitikas yan. May isa ano dito sa Kabal, Cinco Vocales. Ito yung ano ng Cinco Vocales.
Na. Mm.
Ito naman yung Sator.
Dara.
Isang mainam din na gamit talaga ito, Sator.
Duwang gasol.
Yan. Ito ang kasi mga gamit ng mga sinauna yung Sator.
Gasol.
Kahit yung wika lang na Sator na mabanggit mo ay napakalakas na pang proteksyon din. Lalo na pag mayroon kang gawa, ano na medalyon. Napakalakas na gamit yan. Sator. Ito naman yung Sagrada Pamilya. Yan, Sagrada Pamilya. Ito, tatlo na sila. Oh. Sagrada Pamilya din yan.
Duwang.
Napakalakas din na proteksyon yan. Proteksyon sa pamilya at saka napakaganda din sa kabuhayan.
Duwang.
San Roque. Ayan oh. Talagang ano na siya, antigo na talaga siya. Yan. Napakainam na paggamit din po ito. Proteksyon at saka mainam din sa, maganda din sa paglalakbay. Yan oh, may kasama siyang ano dito. Aso. May bata pa oh. Yan, napakainam sa kabuhayan din ito. Ito naman, Santo Niño, ano to, Salvador del Mundo. Ito, pampaamo. Ito naman ang gamit ng iba sa panghalina. Basta na ano niyo lang siya, na ayunuhan niyo lang siya. Tsaka ang dasal ba, tuturuan ko kayo ng dasal na yung mga panggamit sa panghalina, tsaka pangpaswerte. Ang dasal po dyan talaga, magandang dasal dyan sa ano para mabisa. Dasal ng alas 12 ng gabi. Yun po talaga ang pinakadabis na dasal sa gamit na panghalina at saka mga pangpaswerte yan, mga pampaamo yan. Alas 12 po ng gabi.
Ito naman yung aking ano, silver na ano, Mahal na Birhen. Yan, silver yan. May nakalagay pa sa baba na 1830. Ayan. Yan. Na pansarili ko na po ito. Silver na Mahal na Birhen. Yan, napakainam. Napakainam na ito sa kabuhayan kasi at saka ayan ang sabog biyaya kasi yan. Bukas palad. Yan. Ito naman yung sinasabi na ano, atswita ito eh. Ito yung talagang antigo talaga ito. Antik na itong mga ganitong ano. At itong atswita na ano, yung tawag dito ay parang First Communion ba yata na ano. Kristo yan oh. Kristo ito eh. First Communion. Mainam na protection din yan. Ito. Tapos may nakasulat na ng mga Latin sa likod oh. Yan. Napakagandang gamit. Ito naman yung Kristo na ano. Yan, Kristo na atswita din ito. Kita nyo naman oh, umano na siya oh. Halos umano na sa gilid yung ano, ay lumabo. Bakit? Yan. Yan, nasa gilid na yung paa niya oh. Parang gustong bumaba. Tapos ang kagandahan nito, atswita ito. Talagang sinauna. Tapos ang sa likod niya ay ano, ito yung sabi nila maganda dito pang ipit isa mga gamot. Kumpleto kasi yan. May mga Latina din sa likod oh. Yan. Yan po yung ating. Tapos ito naman ang kerubin sa tropa natin ito. Ang kagandahan din sa kanya, may tangkay siya oh. Ayan oh. Napakainam ito sa pampaamo din. Ano dito siya. Yan, pampaamo. Kerubin. Tapos ito naman yung ano natin na pinareserve din. Ito naman yung 5 Vocales din ito. Ito parehas din na ito ng 5 Vocales. Ang ano lang dito, nakalagay din dito yung mga wika na 5 Vocales yan oh. Yan, andyan. Tapos ang kagandahan pa dito, yung kabila, ang harap ay ano, Santissima Trinidad, isa sa pinakamalakas din na gamit sa pamproteksyon. Ayan. Tapos siya, hindi pa wala nakakahanap sa mga sa pangalan ko sa Facebook. Ito po yung pangalan ko sa FB oh. Ito po. Ayan, yan lang po yung i-search nyo sa FB, yung pangalan ko na yan. FB Messenger, yan po. Ayan, para screenshot nyo lang po para hindi nyo po malimutan. Ayan po. Tapos ito naman yung ano natin, wala tayong ganong mutya nakuha na kasi yung iba nang naka-reserve na yung iba eh. Yung iba naman pansarili ko kasi yun. Ito na lang yung na pinapalimos ng tropa natin. Ito yung kabibi niya na iniwan sa akin. Ito isa na lang natira. Kabibing itim ito. Ito yung laging hinahanap kasi sa akin. May natira isa, apat kasi ito dati. Yan. Yung isa naman itim na ginawa ko ng pansarili, nagkasundo na kami. Yan. Mainam ito mga proteksyon din, kabibing itim. Kaya ito, ito ano naman to, umubulik. Kay ano natin, kay Brother Misteryo. Na kuha natin kanina kay Misteryo Mutya. Ito. Kita kasi kami kanina sa bayan ni Misteryo Mutya at saka ni ano eh, Agimat ng Mangyan kanina doon sa bayan. Na nakadali ako ng umubulik. Ito naman yung umo natin na ano, may butas yan. Pero hindi siya lagpasan, no. Yan, ano siya. Butas po ng kalikasan yan. Tingnan niyo po, square, oh. Yan, butas ng kalikasan. Ito naman isa, hindi siya lumusot. Hindi siya tumuloy. Mainam na protection din yan. Ito po yung hinahanap din sa akin. Kaya nito. Kabilaan din siya, hindi din siya lumusot ang butas. Ito naman, bato umo. Bato umo siya na sibol. Yan. Kakaibang hugis na bato umo. Para siyang ano. Mainam din po sa protection niya ang bato umo. Yan, bato umo na ganyan. Ito naman, kabibi na isa. Hindi naman siya tagos ilaw pero bato na din siya. Yan. Kabibi. Yan. Ang gawa nitong iba dito sa ganito, sa kabibi, binababad sa tubig. Tapos iniinom yung ano, gamit sa, maganda din kasi ito pang gamot. Itong mga ganito, itong mga ganitong bato umo, maganda din pang gamot ito kasi babad mo ito sa halimbawa sa gabi, babad mo siya sa gabi sa tubig. Yung pinagbabaran niya, pwede mo siyang inumin sa kinabukasan. Na magandang gamit sa paggamot sa sarili. Yan, kagaya nito kabibi ito at saka ito kabibi. Maganda din ito. Yan. Ayan na po yung ating ano ngayon at medyo ano na, subscribe na lang din po kayo, baka dumaan po sa inyong ano yung aking ano, para dumami-dami po yung ating subscriber. Tapos pa-share na lang din po, pa-like and share, tapos pindot na lang din po kayo ng notification bell para update po kayo lagi sa ano natin, sa mga upload natin sa sunod na video. Sa isang araw meron naman po tayong ano sa <clears throat> kasi nagsabi yung mga iba kong tropa na mag-ano daw sa akin. <clears throat> Ganun lang po. Tsaka salamat po sa pagtambay.